Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malabo pa rin nga na po magkampiyon ngayong season, ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang bagong big man na re-resbak na sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkakapanalo ng Dallas Mavericks sa kanilang huling dalawang game ngayong season, laban sa mga koponan ng Miami Heat at Detroit Pistons ay hindi pa rin nga po sila makaalis sa ika-8 seed. Kaya dahil nga po dyan ay nangangamoy na nga po na kailangan pa nila makipagsapalaran sa play-in tournament bago sila makapasok sa playoffs. Kaya medyo mahihirapan muna nga po ngayon ang kanilang buong kupunan kahit napakalalaking numero ang itinatala parati ng kanilang superstar na si Luka Doncic. Isa pa, may ilang mga analyst na rin naman nga po ngayon ang nagdududa pa rin sa kakayahan ng kanilang team na nagsabi na hindi nga na po kakayanin ng duo ni na Kyrie Irving at Luka Doncic na magkampiyon ngayong season. Bukod nga po sa hindi nila pagkakaroon ng chemistry, ay meron rin naman nga po silang napakalaking butas pagdating sa opensa, depensa at maging sa rebounding. Halos wala rin naman nga na pong option ng Dallas sa kanilang mga ginagawang play, gayong parati nga po silang nag-focus either kay Luka Doncic o di kay Kyrie Irving. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, ay wala rin naman nga po silang masyadong defensive player na may pangtatapat sa best player ng kanilang mga makakalaban. Plus napakahina nga po ng kanilang front court, lalong lalo na pagdating sa pagkuha ng rebound. Kaya isa nga po yan sa mga kahinaan ngayon ng Dallas Mavericks bakit hindi sila magkakampyon ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na re-resbak na sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, matapos nga pong halos isang buwang pagkawala ni Jared Vanderbilt sa lineup ng Los Angeles Lakers dahil sa pagtatamo niya ng injury sa kanyang paa sa kanilang game noon laban sa Boston Celtics, ay sigurado na nga na po na makakabalik pa ito ngayong season. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, nagkaroon nga po ng agam-agam o pagdududa kung makakapaglaro pa si Vanderbilt sa kanilang kampanya ngayong season dahil sa kanyang injury. Ngunit makalipas nga pong ilang linggong pagre-recover nito, ay expected na nga po na makakabalik pa rin siya ngayong taon sa Los Angeles Lakers. As of now nga po mga katrops ay hindi pa nila alam kung kailan ito makakapaglaro. Subalit isang magandang senyales na rin naman nga po iyan since alam naman nga po ninyo na bagamat hindi ganon kalakihan ang nagagawa nito sa kanilang opensa, ay napakalaki rin naman nga po ng kanyang impact sa kanilang depensa na siya makakatulong sa kanilang team sa pagpasok nila sa postseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.